Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang tao ay nabubuhay sa gitna ng laman na nangangahulugang nabubuhay siya sa isang pantaong impyerno. At kung wala ang paghatol at pagkastigo ng Diyos, ang tao ay kasing dumi ni Satanas. Paano magiging banal ang tao? Naniniwala si Pedro na ang pagkastigo at paghatol ng Diyos ang pinakamabuting pag-iingat sa tao at pinakadakilang biyaya. Tanging sa pamamagitan lamang ng pagkastigo at paghatol ng Diyos, magigising ang tao at kapupuotan ng laman at kapupuotan si Satanas. Ang mahigpit na pagdisiplina ng Diyos ay nagpapalaya sa tao mula sa impluwensya ni Satanas. Siya'y pinalalaya nito mula sa kanyang sariling makitid na mundo at hinahayaan siyang mamuhay sa liwanag ng presensya ng Diyos. Wala nang higit na mabuting pagliligtas kundi ang pagkastigo at paghatol. Nanalangin si Pedro, O Diyos, hanggat kinakastigo mo at hinahatulan ako, malalaman ko na hindi mo ako iniwan, kahit na hindi mo ako binibigyan ng kagalakan o kapayapaan, at pinapamuhay ako sa pagdurusa, at pinagpapasan ako ng hindi mabilang na mga pagtutuwid. Hanggat hindi mo ako iniiwan, ang puso ko ay magiging panatag. Ngayon, ang iyong pagkastigo at paghatol ay naging pinakamabuting pag-iingat sa akin at pinakadakilang pagpapala. Ang ibinibigay mong biyaya sa akin ay nag-iingat sa akin. Ang biyaya na iyong ipinagkakaloob sa akin ay kahayagan ng iyong matuwid na disposisyon at pagkastigo at paghatol. Bukod diyan, ito ay isang pagsubok at higit sa riyan, ito ay isang buhay ng pagdurusa. Nakayang isang tabi ni Pedro ang mga kasiyahan ng laman at hanapin ang isang mas malalim na pag-ibig at higit na pag-iingat. Dahil marami siyang nakamtang biyaya mula sa pagkastigo at paghatol ng Diyos.
Sa kanyang buhay, kung nais ng tao na malinis at makamtan ang mga pagbabago sa kanyang disposisyon, kung nais niya na isabuhay ang isang buhay na may kahulugan at tuparin ang kanyang tungkulin bilang isang nilalang, kung gayon, dapat niyang tanggapin ang pagkastigo at paghatol ng Diyos, at hindi dapat hayaan ang pagdisiplina ng Diyos at pagpalo ng Diyos na lumisan mula sa kanya, upang makalaya siya mula sa pagmamanipula at impluwensya ni Satanas at mamuhay sa liwanag ng Diyos. Alamin na ang pagkastigo at paghatol ng Diyos ay ang liwanag, at ang liwanag ng kaligtasan ng tao, at na walang higit na mabuting pagpapala, biyaya o pag-iingat para sa tao. Ang tao ay nabubuhay sa ilalim ng impluwensya ni Satanas at umiiral sa laman kung hindi siya nalinis at hindi makatatanggap ng pag-iingat ng Diyos. Kung gayon ang tao ay lalo kailanmang magiging higit na masama. Kung nais niyang ibigin ang Diyos, kung gayon, dapat siyang malinis at maligtas. Nanalangin si Pedro. Diyos, kapag pinakikitunguhan mo ako ng may kabaitan, ako ay nalulugod at nagiginhawahan. Kapag kinakastigo mo ako, nakadarama ako ng higit pang kaginhawaan at kagalakan. Bagaman ako ay mahina at nagbabata ng di mabigkas na pagdurusa, bagaman mayroong mga luha at kalungkutan. Batid mo na ang kalungkutang ito ay dahil sa aking pagkamasuwayin at dahil sa aking kahinaan. Tumatangis ako dahil hindi ko natutugunan ang iyong mga ninanasa. Nalulungkot ako at nanghihinayang dahil hindi ako sapat para sa iyong mga kailangan. Ngunit handa akong abutin ang kinasasaklawang ito. Handa akong gawin ang lahat ng kaya ko upang ikaw ay aking mapasaya. Ang iyong pagkastigo ay nagdulot sa akin ng pag-iingat at nakapagbigay sa akin ng pinakamabuting kaligtasan. Ang iyong paghatol ay nagkukubli ng iyong pagpaparaya at pagtitiis.
Kung wala ang iyong pagkastigo at paghatol, hindi ko matatamasa ang iyong awa at maibiging kabaitan. Ngayon, lalo kong nakikita na ang iyong pag-ibig ay nakalampas sa mga kalangitan at hinigitan ng lahat. Ang iyong pag-ibig ay hindi lamang kaawaan at maibiging kabaitan. Higit pa riyan, ito ay pagkastigo at paghatol. Ang iyong pagkastigo at paghatol ay nagbigay ng napakarami sa akin. Kung wala ang iyong pagkastigo at paghatol, walang isa mang taong malilinis at walang isa mang taong makararanas ng pag-ibig ng may lalang. Bagaman nakapagtiis ako ng daang-daang mga pagsubok at kapighatian at nakaranas pang mabingit sa kamatayan, ang gayong pagdurusa ang nagdulot sa akin na tunay kang makilala at magtamo ng pinakamataas na kaligtasan. Kung ang iyong pagkastigo, paghatol at pagdisiplina ay lilisan mula sa akin, kung gayon ay mabubuhay ako sa kadiliman, sa ilalim ng sakop ni Satanas. Ano nga ba ang mga pakinabang ng laman ng tao? Kung ang iyong pagkastigo at paghatol ay aalis sa akin, ito ay waring ang iyong espiritu ay nagtakwil sa akin, na waring ikaw ay hindi ko nakasama. Kung magkagayon nga, paano ako magpapatuloy na mabuhay? Kung binibigyan mo ako ng karamdaman at kukunin ang aking kalayaan, maaari pa rin akong patuloy na mabuhay, ngunit kung lilisanin ako ng iyong pagkastigo at paghatol, mawawalan na ako ng daan upang patuloy na mabuhay. Kung wala ang iyong pagkastigo at paghatol sa akin, mawawala na sa akin ang iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na lubhang malalim upang aking salitain. Kung wala ang iyong pag-ibig, ako ay mabubuhay sa ilalim ng sakop ni Satanas at hindi na makikita ang iyong maluwalhating mukha. Paano?
Sabihin mo, ako makapagpapatuloy na mabuhay. Ang gayong kadiliman, ang gayong buhay ay hindi ko kayang mabata. Ang makasama kita ay tulad ng namamasdan kita, kaya paano kita iiwan? Nagmamakaawa ako sa iyo. Nakikiusap sa iyo na huwag kukunin ang aking pinakadakilang kaaliwan mula sa akin. Kahit na ito ay ilang salita lamang na nagbibigay katiyakan. Natamasa ko ang iyong pag-ibig at ngayon ay hindi ko kayang malayo sa iyo. Paano? Sabihin mo na hindi kita iibigin? Marami akong itinangis na mga luha ng kalungkutan dahil sa iyong pag-ibig. Subalit lagi kong nararamdaman na ang isang buhay na gaya nito ay higit na makahulugan, higit akong napagyayaman, higit akong nababago, at higit akong tinutulutang makamit ang katotohanang taglay dapat na mga nilalang.